Pupuntahan po natin po yung ano, yung welcome to the vlog. Puntahan po natin yung ano, yung nilagay ko kahapon na ito. Ito. Nilagay ko sa ano ng kawayan. Oh, yan. Puno na po siya. Ito po raw po ay nakakagamot ng bituka. Oh, punong-puno, oh. Oh. Lasang bayog, ang tamis, mga brother. Marami raw pong nagagamot ito. Lalo na sa mga may karamdaman sa loob ng bituka. Nalilinis nito ang bituka. Pero masarap siya. Masarap siya. Masarap siyang inumin. Lasang ano nga lang, lasang kawayan. Araw-araw ko po itong nilalagay. Pangatlong araw na po ngayon. Puno na naman, Malo.
No?
Puno na naman.
Saan mo kinuha yan?
Yung sa may kawayan.
Sa may kawayan to?
Oo, yan.
Hmm?
Inom ka, sarap ang tamis.
Ano yun?
Mo ah.
Yes nga.
Ang tamis, no?
Oo. Hindi mo kinuha yun?
May tali pa. Wala bang takip to? May butas yan, ano, oh, galon.
Oo. Oo.
Ilipat mo na lang. Maubos yan ka mamaya.
Punong-puno naman. Paano to?
Hindi, ilipat mo na dyan. Lipa. Lipa, dyan mo na lang yan sa ano. Yan, buksan mo na lang yan. Maubos yan ka mamaya. Marami raw pong benepisyong magagamot ito. Lalo sa paglinis ng loob ng katawan. Yun ang istorya ng tatay ko noon. Eh, lagi naman niya pong ginagawa ito, ganun. Kapag ano ng putol ng sanga ng kawayan, doon niya ilalagay yung dulo. Kaya naniniwala naman po ako kasi tumagal rin naman siya ng taon na mga 89. Hanggang sa di na nakayanan siguro. Pero ito lagi niyang iniinom eh. Buksan mo kasi yung sa taas para malakas.
Nakabukas na nga. Oo.
Thank you for watching. Bye-bye.